Inalmahan naman ng ilang House Party Leaders sa mga paratang at alegasyong ibinabato kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kaugnay sa inilunsad na investigasyon ng pamahalaan laban sa maanomalyang flood control issue. Ayon kay House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adiong, hindi niya maunawaan kung saan galing ang sentimiento na wala umanong direksyon ng investigasyon, lalo't ang Pangulo anya mismo ang nagsiwalat ng flood control scandal. Iginiit din ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno na hindi totoong walang progreso sa nangyayaring investigasyon ng Pangulo, lalo pat nakita naman sa kamakailang President's Report na ilang mga mambabatas at mga personalidad na ang nakatakdang kasuhan ng may matibay na ebidensya. Sa huli, nanindigan ng political party leader sa Kamara na mananatili ang kanilang suporta kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Anila, imbento at hindi kapanipaniwala ang mga paratang laban sa isinasagawang investigasyon kontra katiwalian at korupsyon.
Itong investigasyon, no, ilan na ba yung uh, na nalagay sa watch list, di ba, sa pangbiyahe? Ilang congressman na ang napatawag sa I C I? Ilang senador na? Ilang senador at mga kontratista at lahat ang sinasabing kakasuhan na? Siguro malayo nang inabot ng investigasyon. Sabi ng presidente, maraming hindi matutuwa sa Pasko sa katapusan ng taon na ito kasi baka magbabakasyon sila sa, sa loob ng selda.
This is what I don't understand eh. The very person who actually wanting wanting to to clear out all this mess, you know, um, using using his authority to really upend whatever mess that we are we are we're in, is the one that is now being pointed at as the one to be faulted. No, I mean, let's remember the president came out during his SONA, you know, saying, you know, these these things, no, at the expense of probably the capital of his own administration. I mean, for someone who does that, it only speaks about sincerity.